So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit tayo upang magbigay ng ilang love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So mga girls, okay, ito nang hinihintay nyo yung ganitong klase ng mga topic kasi ang daming nagre-request kung kailan daw ulit tayo mag-upload ng ganitong klase ng love advice. Okay, so at this moment of time, ang magiging topic natin ngayon is mga sign o mga bagay na ginagawa ng isang lalaking totoong nagmamahal sa iyo pagdating sa SEX. Oo mga kamamay, ito yung mga bagay na makikita mo sa isang totoong lalaking nagmamahal. Baka kasi mamaya, yung lalaking kasama mo ngayon is siya lang yung may gusto, okay? O baka ikaw lang yung nagmamahal sa kanya. At the same thing, hindi pala ikaw yung gusto nung lalaki na yon. So maganda pa, maaga pa lang makita nyo kaagad yung mga signs na ginagawa ng isang lalaki na totoong nagmamahal sa iyo para malaman nyo kung ang habol lang ba sa inyo nito ay ang inyong mga katawan. Kaya mga kamamay, simulan na natin ang ating topic na to. So don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So huwag natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay na ginagawa ng isang lalaking totoong nagmamahal sa iyo habang kayo ay nagkaklap-klapan? So number 1, tinatanong niya kung ano nga ba ang gusto mo. Yes mga kamamay, ang isang lalaking totoong nagmamahal sa iyo kapag kayo ay nagkaklap-klapan, tinatanong ka niya kung saan ka ba komportable, ano ba yung mga bagay na gusto mo, ano yung mga position na gusto mo. So tinatanong ka muna niya. Hindi siya basta agad-agad bibira, hindi siya kaagad ura-urada, pandisdis at pandalas. Baka kasi mamaya, okay, yung mga partner nyo ngayon, eh hindi na kayo tinatanong. Okay, mahalaga lang sa kanya yung kanyang sariling nararamdaman. Basta matapos siya, okay na. Hindi ka na niya tinatanong. Okay lang kahit pangibit-ngibit ka, kahit nasasaktan ka, eh okay lang. Tapos sa lahat ng bagay, siya lang yung nasusunod. Ganto, ganyan, ang daming ipinapagawa sa'yo. Kahit hindi ka na komportable, eh dire-diretso pa rin siya sa kanyang ginagawa. Pero ang isang totoong nagmamahal, tinatanong ka kung saan ka komportable, ano yung mga gusto mong ipagawa sa kanya. Ganyan ang isang lalaking totoong nagmamahal. Okay? So number 2, tumitigil siya kapag ka nasasaktan ka.
Oo mga kamamay, ganyan ang isang lalaking totoong nagmamahal sa'yo kapag ka tumitigil siya, kapag ka sinabi mong masakit. Okay? Kasi yung ibang mga lalaki dyan na hindi ka totoong mahal, kahit medyo may sakit, may kirot, dire-diretso pa rin. At nagagalit siya kapag ka pinatigil mo siya sa kanyang ginagawa. Bakit? Eh kasi naaantala, okay, yung kanyang nararamdaman. Mas mahalaga sa kanya yung kanyang nararamdaman, yung kanyang damdamin kesa sa nararamdaman mo. Kapag kaganyan ng isang lalaki mga kamamay, hindi niya naiisip kung ano ang nararamdaman mo. Ekis yan. Para sa akin, isang malaking red flag yan mga kamamay. Baka mamaya, ang gusto lang niya ay yung kanyang pansariling nararamdaman. Ang gusto lang niya eh yung siya palagi ang masusunod. Hindi kanya tinatanong. So number 3, hindi siya nagrereklamo sa body shape mo. Oo mga kamamay, kahit ano pang body shape meron ka, kesyo ang likod mo ba ay barkan? Ang likod mo ba ay parang lamesa sa lapad? Sobrang dami na nung bilbil na meron ka? O kaya naman, yung likod mo halos parang tingting na. Pantay na pantay, okay? So kapag kaganyan, ang isang lalaki, hindi niya tinitingnan kung ano paman ang body shape meron ka, tanggap ka niya at wala siyang reaksyon, okay, sa nakikita niya. Kahit ikaw sa sarili mo, parang nagdadalawang isip ka na ipakita ito, pero kung makikita mo sa kanyang itsura, eh hindi siya nagbago ng reaksyon. Ganun pa rin. Ibig sabihin lang nun, mahalaga ka sa tao na yan. Totoong mahal ka niyan. Hindi siya yung mga lalaki na ganun lang ang habol sa iyo. Kaya para malaman mo kung totoong mahal ka ng isang lalaki habang kayo ay nagkakalap-klapan, tingnan mo ang kanyang reaksyon right after na alisin mo yung iyong kasuotan. Okay? So next, marami siyang gustong subukan, pero at the end, tinatanong ka pa rin niya kung okay lang ba ito sa iyo. Yes mga kamamay, kagaya ng sabi ko sa inyo kanina mga kamamay, pinipili pa rin niya na tanungin ka sa lahat ng pagkakataon. Hindi siya basta sumusubok ng iba't ibang mga teknik. Sa kabila nito, tinatanong ka muna niya kung ano ba sa tingin mo ang komportable ka, kung saan ka maayos, kung saan ka masisiyahan, kung saan ka masasarapan, doon siya dumidepende. Kasi yung iba dyan, sa dami ng gustong gawin, sa dami ng gustong i-apply, nakakalimutan na nilang tanungin ang kanilang mga partner, ang mga babae, ang damdamin nyo. Kita naman nila na kayo ay pangibit-ngibit na, kayo ay medyo dumadaing na sa sakit, eh hindi pa rin sila tumitigil. Okay? So kahit yung isang ipinagagawa sa inyo, eh hindi nyo pa nasusubukan, pinipilit nila na ipagawa ito sa inyo. Kapag kaganyan ng isang lalaki mga kamamay, hindi nila iniisip kung ano ba yung nararamdaman nyo, eh X din yan mga kamamay. Pero kung ang isang lalaki ay maraming gustong subukan pero nagiging gentle siya pagdating sa'yo, tinatanong ka muna niya kung okay ba to sa'yo, at syempre dinadahan-dahan niya ang bawat bagay, ibig sabihin concern siya sa damdamin mo. At yun ang isang katangian ng isang lalaking totoo ang intensyon sa iyo, totoong nagmamahal sa iyo, ang hindi ka i-pressure, ang hindi ka saktan, at concern siya sa damdamin mo pagdating sa mga bagay-bagay. Okay? And last, nilalambing ka niya right after ng klap-klapan. Yes mga kamamay, bibihira na ito sa mga kalalakihan ngayon. Tingnan niyo po ito, suriin niyo po at inyo pong laging hanapin. Kapag ka ang isang lalaki, right after na magganon kayo, is nananatili pa sa tabi niyo at pinipili niyang makipagkulitan, makipaglambingan sa inyo, tanungin ka, kamustahin ka, sigurado ako talagang mahal na mahal ka nung lalaki na ganyan. Bakit? Kasi yung ibang mga kalalakihan, right after na matapos, hindi ko alam kung bakit sila pandalas. Pwede namang dahan-dahan, pwede namang i-enjoy ang proseso. Yung iba kasi makikita nyo rin, pandalas sila. And right after na makatapos sila, dali-dali silang umaalis. Dali-dali silang nagsusuot ng kanilang mga damit at yun nga, diretso sila aalis. Bakit mga kamamay? Siyempre, isa yung sign na meron silang hinahabol na oras. Ang gusto lang nilang makuha is yung, okay, yung kaya mong ibigay sa kanila. Right after, wala na yung damdamin, wala na yung nararamdaman, wala na yung pagmamahal. Sa madaling sabi, yung kanilang nararamdaman lang sa kanilang sarili ang mahalaga para sa kanila. Kapag kaganyan ng isang lalaki mga kamamay na nagmamadaling umuwi right after na makuha yung mga bagay na naibigay mo, sigurado akong hindi totoo ang pagmamahal ng isang lalaki na yan sa iyo. Okay? O kaya naman yung iba, dali-daling nagdadahilan sa iyo. Dali-daling nagsasabi sa iyo na meron pa daw siyang mga bagay na gagawin, kailangan daw niya munang umalis, may mga bagay pa daw siyang uunahin. Kapag kaganyan mga kamamay, sigurado akong mga red flag po yan. Kayo na lang yung bahalang mag-conclude sa inyong sarili. Basta ako, tingnan po ninyo yung mga lalaki right after na makatapos sila. Kung sila is mag-i-stay para lambingin ka, kung sila ay mag-a-ask ng pangalawang rounds, mas maganda mga kamamay. So kapag kaganyan ng isang lalaki, wala siyang ibang pinupuntahan, wala siyang ibang priority, at ikaw lang talaga ang iniisip niya at gustong makasama, isa lang ang sign ng mga bagay na yon. Totoo kang mahal ng isang lalaki, totoo silang nagbibigay ng oras sa'yo, kasi oras yun eh.
Investment yon. Kasi kung sobrang dami nilang pinupuntahan, dami nilang schedule ng oras na yon, mas maganda sana eh pinagpaliban nyo na lamang. Humanap na lang sana kayo ng mas maayos na pagkakataon, hindi yung ganong pandalas. Okay? Pero bakit nung bago nyo simulan yung bagay na yon, okay lang sa kanya na gawin nyo kasi wala daw siyang gagawin. Pero right after nung magawa ninyo yung bagay na yon, bakit biglang dumami yung kanyang gagawin? Marami daw siyang pupuntahan, may naghahanap daw sa kanya sa bahay. So doon pa lang mga kamamay, inyo pong mapagtatanto na na yung lalaki na yon is ganun lang ang habol sa inyo. Kaya mga kamamay, konting paalala, konting reminders. Inyo pong tingnang mabuti kung ano yung mga bagay na ginagawa ng isang lalaki kapag kayo ay nagkaklap-klapan. So paano mga kamamay, sana kahit paano makatulong ang simpleng love advice na yan pagdating sa inyong buhay, pag-ibig. Kung gusto niyo po ng mas marami pang love advice na ganito, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo mga kamamay. Next video, try nating i-shoutout kayo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.